Hi mga kapislat, magandang araw. Kain tayo, namimiss ko nang kainin itong 555. 555, baka naman. <laughs> Charot lang. Charot lang mo yung bisyosa. O baka naman, di ba? Sarap ito. Wala kasi akong mukbang na ginawa ngayon. Wala akong luto. Tinamad ako dun, uy. So, minsan ba, yung malayo pa yung Sunday, marami na akong balak na gustong gawin. Nung Sunday na, wala kasi init man na yung napuntahan ko kanina ay wala akong nagawang content. Grabe, sarap siya. Pero ba't ang alat? Mas lalong sumasarap. Ano ako kanina, nagsaing ako. Sayang yung aking ginawang isda na, ano ba, isda na kinilaw kasi ang init doon sa napuntahan ko kanina. Grabe yung pati yung tubig ko, ang init-init talaga. Diba? Ano na siya dito, alas 6:40 na. Kaso nga lang, iba yung matagal anong dito ba, magdilim. Alam niyo ba minsan, dito sa pag-a-abroad, kailangan mo lumabas bukas. Holiday. Nabilaukan ako. Holiday bukas. Pero, inano, malayo pa yung, kasi, yung lula ko, gusto ata magmadyong. Nahiya naman ako na magsabi ba na ayoko. Kaya, pinagbigyan na lang, okay na lang ako ng okay. At least pinapadiop niya ako ng Sunday. Diba? Sayang din naman. May bayad. Pambili na din ng load, uy. Hina ngayong kita ng Inday. <coughs> Anghang. Aw, ang alat ba? Buti na lang hindi ko nilagay sa yung kanyang sabaw sa aking kanin. O di, napilitan akong ubusin, o di ba?
Pinagpawisan. Galing ako naglakad, mga kapislat. Iba dito, uy. Pag nag-holiday ka ba? Pag may gusto kang puntahan, lakad ka lang ng lakad. Hindi katulad sa atin na may tricycle. May ano tayo doon. Dito talaga, sasakay ka nga ng train. Tapos ang haba naman, ang dami namang hagdan na lakarin mo. No? Ano pala, bakit niyo pala ako napansin pag kumain ako, hindi ko nilununok. Nilununok ko, oy. Oh, ninunguya ba? Bakit niyo ba napansin na nasabi na hindi ko ninunguya? Paano ba kasi kumain? Kasi ako ganito talaga ako kumain. Ay, hindi kasi. Nung mula nang, yung dito sa ilalim ko ba, wala na ipin dito sa loob, pinabunot ko na kasi nung maliit ako, mahilig ako magnakaw ng, alam niyo ba yung candy na galing sa, yung gawa sa niyog? Yun. Ninanakaw ko. Kaya yung ipin ko, ang ipin ko naubos. Ang swerte ko, di ba? Ang dami. <clears throat> Pinabaon ng lola ko ngayon. Tinikman ko lang lahat. Pinabaon nila ako ng biscuit. Pero yung biscuit ang laki-laki. You know? Kaya hindi ko sila maiwan-iwan. Pag may kailangan sila, hindi ko sila matanggihan. Kasi ano sila eh. Yung bang mapagbigay. Kahit matagal ako makakalabas, tuwing aking day off, okay na rin. Hindi na rin ako aangal. Pero, ano, dadaldal ako mag-isa, charot lang. Ang sarap ng ano, kaso nga lang sa sobra yung asin. 555, bawasan niyo yung asin ha. May pagkain pa ako dyan. Tapos yung sinaing ko na kanin, siguro nasa dalawang takal ng rice cooker ba? Mabait kasi si Lola. Isang ano ko lang, sabi ko, "Lola, magluluto ako ng kanin ha." Ang ano niya, "Oo, magluluto ka dyan para may mag-ano ka ng," pinaano niya ako, may yung mga tira na ulam namin. Sabi ko, "No need, kanin lang." Diba? Saan ka pa makahanap ng ganun? Paswerte-swerte lang talaga. Kaso nga lang, Hindi ko na siya ininit. Maswerte, swerte. Ang mahal kaya ng kanin dito. Tapos, konti lang. Tapos, ano pa? Magbibenta ng kanin. Kulang ng tubig para maging lugaw. Ayoko na yun. Gusto ko pagkakain ako, yung kanin ba matigas. Tapos, ayoko yung kakain ako na yung kanin, ano man yun, uy. Yung iba dito, nakikita lang ako na kumakain. Galit na galit na. Kung ano-ano nang isabi sa akin. Diba? May mga tao talaga. Na kahit kumakain ka lang, wala kang ginawa, hindi ka na nga nagsalita. Kasi maririnig ka ng camera ng bahay ng amo mo. Tapos, okay na rin. Wala na rin akong masabi sa inyo mga ganun talaga yung buhay. Kahit hindi mo sila inaaway, awayin ka din talaga nila. Oh. Ang dami na kinain pa. Nabawas sana konti kasi siyempre matigas na yung kanin kanina pa. Oops! Bye-bye. Maraming salamat sa panonood. Kumain ka na ba? <laughs> Kakatapos ko lang kumain na, di ba, ng hapunan ko. Kumain ako. Tapos kumain ka na ulit ng biscuit ito. <laughs> Ipapakita natin. Malaki kasi, di ba? Tapos, nakita ka naman ng ibang pagkain. Parang wala nang bukas talaga ba? Masarap pala siya, no? Hindi kasi ako makakaano, basta hindi ako nakakakain ng prutas. Dati nung nasa ano ako, Kuwait, grabe yung prutas nila doon. Ang dami.
Kahit anong, ano mo, yung apple, ang dami, karton-karton ba? Iba yung magalante yung mga, ano doon, mga tao sa prutas. Ang dami-daming chocolate. Yung mga gusto mong kainin talaga, makakain mo na. Kasi yung amo ko, nung una, hindi siya maano sa pagkain, hindi siya madamot sa pagkain. Ang tamis niya. Sarap niya. Tumutulo sa medyas ko. Ay, naku. Grabe. Sarap, di ba? Wala kasi yung kutsilyo. Pagpatagalin ko pa to, na ano na sa kakabuhat ko sa bag. Tawag nito? Nabunog na ba? Maganda siguro ako kasi panay tingin ni Lolo eh. Charot lang. Nagtaka siya bakit ako dito kumain. Siya nag-exercise. Ako kumain lang ako. Ako talaga hindi ko tinitipid yung sarili ko sa pagkain. Kung gusto kong kumain, kakain talaga ako. Makikita nyo naman sa katawan ko.